May bag-o din nga manog barbero mga kaidol oh, na. May subong ang amon di barbero di sa Barangay Sangkal sa President Roxas mga kaidol oh. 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 Ini sa subong ang kwan. Oh, ay.
Kalbo na nagpakalbo. Kalbo na nagpakalbo.
Oh, muna sila ang halin sa Iwahig ang mga bag-o ini mga kaidol nga manog barbero. Oh, pahuway danay kay daw makapoy gid eh. Oh. Timpihan danay kuno ang kan ang razor kay daw hindi gid kuno madutlan eh. Na ano ni? Hindi kay mo sang isa nga ginagunting ano. Na ano kuno ning ambot silingon kay daw maabtan kami sinidulom sa manugunting ini man. Hmm? Tsuray mga kaidol oh. No. Oh. Ka problema sa kung matapos ikaw hindi kay oh, ano na oras mga kaidol, ga alas sais na. <laughs> Lantawon kay kuno kung matapos ni.
Okay.
Oh, galalantaw ni sila mga kaidol oh. Hmm?
Hello guys.
Oh.
Hello guys.
Hmm? Na oh.
Hello guys. Hello guys.
Na. Ah, kaidol. Ah, oh. Sige lang nga bagrong sang resort pero do hindi kini magdulot mga kaidol daw.
Mga kaidol, ito na la, mga kaidol.
Na tapos na, lobat na mga kaidol ang resort. Ang problema mga kaidol kay daw may bilin pa dion. Kadamo-damo pasambilin mga kaidol sang buhok. Na problemahan ni gid oh.
Tama na, tama na. Okay na ang buhok.
Ah, pahuwa na ng resort oh. Ah, padayon na lang guro ni boss. Tapos ining ubra tani. Oh. Na problemahan niya kaidol kung paano yung matapos ah. Yang buhok mga kaidol ah. Oh. At, oh, buwas naman kuno ambal sa mga barbero. Ah. Oh. Do takluban niya na sang labador kay do akig ng barbero ta oh. Tapos na. Way gid katapusan nga pagunting sa buhok ni mga kaidol. Oh, ginapahimo siya gid oh. Ah, oh. Tapos na.
Tel. Easy.
Tapos kini mga kaidol kung anong problema sini.
Pika. Pika.
Hmm, mga kaidol oh, na. Pinasulod niya ang bangko kay tapos na kunong gunting. <laughs> Kay hindi lagi kuno madutlan sang.
Pinasulod yung kuan kay hindi kay ang resort ang lubat.
Oh, ay guba ko ng resort.
<laughs> Yung ulo may mga bilin pa.
Tapos na.
Baway mo ko no. Ano na may
Ah, problemado ang isa kay way gini natapos mga kaidol lagi ya pagunting kay buwas kuno kay gubang resort.
Yes, si ko ito na gamay na lang mo.
Oh. Intindihin.
Makakaraos di. Panaginip ko'y laging ikaw,
Eh. Ay. Eh.
Sinta. Ang problema sa ka-idol kay wag gid natapos ang iya pagpagunting ho. Oh, na mga ka-idol, oh, damo pa bilin-bilin mga ka-idol. Naghinulsol sa kay oh, mga ka-idol ay hapon na din mga ka-idol oh. Madulom na mga ka-idol. Oh, tapos gid. Tapos ini kay ang barbero nagsurrender na mga ka-idol. Tapos gid. Oh.
Ang bago niya ko na yo, oh.
Hmm, itsura din hindi na madrawing mga ka-idol. Kag dire lang hasta mga ka-idol ang amon pag video namon subong adlaw kay problemado gini sa ginabantayan ni sa namon kung ano iya himuon.